Ha? Walang buhok sa harapan, may bibigay kami na headband para sa bawat bata ay walang buhok sa harapan. Bababa kayo ulit para kuku- Oh, diba? Mga bata at sa class picture, ako ang masusunod ha. Ako ang masusunod kung saan ko kayo ilagay. Maliwanag. Huwag magkontra-kontra sa akin kung saan ang gusto nyo. Hindi ko kayo ipapakita sa camera. Tingnan nyo. Ako ang masusunod. Inaayos kasi ito kung sino yung matangkad, sino yung mga ganong-ganong height, ha? Anim na piraso, magkano binayaran nyo dito sa school? Well, tinaasan ko rin kayo. So, two thirty, ang bawat bata kasama ang lagayan. May tanong pa? Wala na. O ako magtanong, nagbarayad na kamo? Wala. Ah. Okay, magpalis na kayo sa guro nyo kasi hindi ako magtanggap ng pera. Advisor, ang babayaran nyo, ako ay mag-aresibo lang kung sino, kung ilang bata. Tapos, may magtanong, one to ten na bata paakyatin niya ni Tita Sus, ni Ate Heidi dito sa taas. Siya ang naka-assign magbihis at maghubad. Ha? Oh, ano? Hubad lang eh. Expert na ang magulang niyo sa hubaran. Si Heidi ang naka-assign para sa hubad at bihis. Si Tita Nitz ang naka-assign kung may mga darating na hindi pa naayusan. Si Tita Susan ang naka-assign na personal assistant ko dito sa taas. Okay, one to ten dito paakyatin sa stage na nakatoga. eleven to twenty sa baba na nakatoga. Magulang number one to ten dito sa taas. eleven to twenty sa baba. Okay po. Okay, paano kayo makakakuha ng pictures na hindi nyo ako magugulo o may stay o ma- ma-stranded? Okay, pahingi cute. Kanina pa mga umaga ang kinder, may kinder pa man. Number two, bago kayo isasalang yung anak nyo doon sa color black, doon na kayo sa kulay blue. Kung sino yung maghawak ng kamera nyo, ipahawak na kaagad para mabilis. Hawak na. So, dadalahin siya dito ni Tita Susan sa color black. Pipicturean ko siya dito ng malaki. So, hindi naman ito makita. Kaliit-liit naman kasi itong radimo ko. Pagkatapos, kukunan siya ng buong katawan. Ang magulang niya po ay dito na sa color yellow. Tatayo po siya dito. Para yung magulang niya dito, sasalubungin ko siya dito sa color blue. Nakita niyo ba? Nakita ka raw? Hindi. Okay, dito. Pagkatapos, pagtapos ko picture dito, ako ay aalis dahil pupunta ako doon sa number two na si dapat ayusin sa kanya. Yun naman ang pagkakataon nyo mag-picture dito. Diba, nandito siya kasama ang magulang. Picturean ninyo. Paalisin ang magulang, suluhan ng bata. Ilapit ang kamera para makuhaan siya ng close-up. So, tatlo ang mabubuo niyong picture. Hmm, klaro. Klaro nga, bantay lang karon. Wala magpicture dito, magpatuwad-tuwad dito ha, magsit-sit-sit, magtingin-tingin.